Bukas po ay uh, madadagdagan na naman. Isang taon po ang, uh, ang kaloob po ng Panginoon sa akin. At uh, ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng biyaya, pag-iingat po ng Panginoon, yung pabor po niya sa, sa akin, sa akin pong pamilya. Kaya uh, gusto ko po magpasalamat po at sa tingin ko po ito po yung perfect time para po uh, ipagsigawan po no, sa lahat na ang Diyos po ay mabuti. Amen? At uh, kung may mga pagsubok man po tayong pinagdadaanan, yan po ay bahagi para ho tayo po ay mahubog. Amen? Maaaring tayo po ay dinidisiplina o tayo po ay hinuhubog po ng Panginoon para lalo po tayong lumapit po sa Kanya, lalo pong tumibay ang ating pong pananampalataya. Kaya gusto ko lang din pong umawit. Uh, kung umawit po si Brother Rick, ay, uh, ay ito, ako rin po ay aawit, may umawit. Ito po ay para sa Panginoon. So, uh, ang, ang mensahe po nung awit ay uh, aking panghahawakan ng pangako ng Panginoon. Amen? Bagamat uh, yung sitwasyon ay minsan hindi umaayon sa mga panalangin natin o kagustuhan natin, ngunit may pangako, may pangako po ang Panginoon at tutuparin po niya yon. Amen? At ang kailangan natin gawin ay panghawakan. Amen po? Aking panghawakan mga pangako mo, aking panghawakan mga salita mo, aking panghawakan mga pangako mo, aking panghawakan mga salita mo. Oh, sinabi mo, hindi mo ko iiwan. Sinabi mo, hindi mo pababayaan. Walang alinlangan, ito'y aking hahawakan. Ito'y pangako mo, panghahawakan ko. Sinabi Sabi mo, hindi mo ako iiwan. Sinabi mo, hindi mo pababayaan. Walang alinlangan, ito'y aking hahawakan. Ito'y pangako mo, panghahawakan ko. Ito'y pangako mo, panghahawakan ko. Amen. So, yun lang po. Sa Diyos po ang papuri.